Hello guys! Welcome back again to my channel guys! For today's video, mga tayo ng talbos ng gabi guys. Gawin nating ulam. Come on! Dito tayo maghanap. Dito tayo maghanap. Uh, guys. Two. Look, look. Are you sure? look, look. pak udut gabi mat tolak teng ulat mat four hai men lucky men Муж муж. Муж муж. okay gulat na guys gulat na guys yan ito na guys yakot na tayo guys Ayan oh. Oh. Ta -da -da! Paksiwi natin to guys. Masarap to guys eh. Paksiwi. So ayan ang ating talbos ng gabi guys. Oh di ba? Untik lang guys. Wala na doon eh. Pwede na to dahil. Pwede na to kasi ako lang naman. So ayan guys. Diyan tayo nanguha guys. Oh. Diyan. Diyan tayo nanguha ng kadi. Kalbus. Ayan. Ayan o. Oh. Okay. Spinace na tayo ng ang gabi, guys. Lakas ng disco sound sa kabilang, guys. Yan. So, pinis. Ayan yung gabi natin, guys. Ayan siya, guys. Yeah, masarap 'yan paksiwin, guys. Yan. Yan, taxi sa suka guys na maasim <coughs> doon tayo kumuha guys oh. doon tayo nanguha yan so yun lang muna ang ating video today <sighs> thank you so much guys for watching guys bye bye and god bless everyone